Happy Teacher's Day, mga kabuwakak, at sa akin na rin. Ayan, at dahil nga sineselebrate natin ang mga araw ng mga guro, kaya naman deserve na deserve din ng mga Junakis ko ang pa-pizza party natin ngayong araw na ito. Perfect na perfect sa ating selebrasyon. Salamat nga pala sa nagpadala sa atin na ayaw talagang magpa-mention at magpa-shout out. Ayan, I love you so much sa iyong ipinadala para sa akin at para sa mga Junakis ko. Nako, you will be blessed more talaga sa ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat po. O, ayan ha, hindi ko po ito personal na pera. Ito po ay biyayang bigay na nag-instrumento ng ating Panginoon. I love you so much. Sabi ko naman, what a very perfect timing kasi nga, it's a Teacher's Day celebration. So dito tayo magpapakain para swak na swak sa ating selebrasyon. So hindi lang si teacher ang happy, pati na rin ang aking mga Junakis ay happy-happy sa mga blessings na ito. Mas lalo akong magiging happy, mga kabuwaka, kung i-share, ila-like at ifa-follow nyo ko at mag-subscribe na rin kayo. O diba? Love you! Happy Teacher's Day!